Load sa S W R, pagka naipiga mo daw siya ng hindi tama yung selection mo, bali nasisira daw yung kanyang needle, nawawala sa alignment, nawawala sa calibration. Uh, pwede naman yung Lodi siguro sa mga ibang S W R, sa mga S W R na medyo um, luma na, ganun siguro, sa kalumaan na rin, uh, maaari din na talagang bibigay na rin. Pero sa tagal naman ng S W R na to ay okay naman Lodi, at susubukan natin Lodi kung totoo nga ba yon na pagka wala sa calibration. Kagaya nito Lodi, pagka piniga natin yan, ayan. Kung mapapansin nyo, sagad na sagad. At sabi nila, pagka napabayaan daw na sagad na sagad yung needle, na wala sa calibration. Pero wala namang katotohanan yun Lodi, kundi at talagang masisira na rin siguro yung S W R. Baka maaaring na-strike yan ng kidlat, maaaring merong kumalas na tornilyo dun sa S O na dalawa. Yung likod nito, meron kasing kabitan yan. Maaari ding baliktad yung uh, kabit. Maaaring yung kanyang input ay napunta sa output at yung kanyang output ay napunta sa input. Pero madalang naman magkamali doon sa connection kasi nga uh, mayroon namang guide doon kung nasaan yung T X at antenna o yung radio tsaka yung antenna.
Magandang buhay.
Okay? So subukan natin Lodi. Ayan o. Kung mapapansin natin Lodi, talagang sagad na sagad ano. Uh, subukan natin sa power. Halimbawa, nag-power ka, nagpunta ka sa five watts, eh, ang pinapakain mo sa S W R ay forty watts. Check natin yung calibration. Ayan, na zero zero natin yung calibration. zero pa rin. Punta tayo sa power. forty watts. Ngayon, i-stress test natin siya. Calibrate. Sagad natin yung calibration.
Masyado naman na matagal yung Lodi kung hindi mo pa makita na hindi nakasentro yung S W R mo. Kaya madalang din mangyari na ginagamit natin yung isa ating S W R na hindi pala nakasentro yung mga settings niya. Ayan o, calibrate, two hundred, five, then twenty. Ayan. Halimbawa, naka five watts lang yan, tapos ginagamit-gamit mo na. Pero sa transmission ay meron ka pa rin transmission dyan. Kaya lang, hindi lang naka-align yung S W R mo, kundi hindi lang nakaset sa tamang Uh, location yung kanyang mga settings. Halimbawa, ayan, forty watts ka, lagay mo sa two hundred kasi pagka sa twenty hindi kinakaya yan, sasagad pa rin yan eh. Kailangan two hundred para malagpasan mo yung forty. Nasa forty pa rin, Lodi. Hindi naman nasira yung ating needle, Lodi, o hindi naman na-disalign yung ating calibration. Sa calibration naman, ayan. Ayan. Kasi yung problema ng ating kaibigan, bali yung kanyang power daw, imbis na fifty ay nagiging one hundred siya. Yun yung needle niya, nagiging one hundred. Maaring losted dito, maaring losted din dito, at maaring losted din dito. Ayan. Pwedeng mangyari yon. Kasi pagka naka-power ka, hindi mo naman pwedeng galawin yung calibration. Napansin nyo, walang pagbabago sa needle. Ang calibration ay ginagawa lamang yan pagka binabasa mo yung antenna. Halimbawa yan, calibration. Kailangan may zero zero mo yan bago natin basahin yung analyze ng antenna. Yung analyze ng ating antenna ay dos. dos yung kanyang S W R. Ngayon, napansin nyo na, Lodi, nakita nyo na yung kaibahan. Yung analyze ng ating antenna ay dos. Yung ating radyo ay forty watts. I-stress ulit natin. Forward natin yan. Calibrate. Sagad natin yung calibrate.
Kung madidinig nyo, Lodi, talagang lumalagatak din yung needle. Masyado naman na sigurong mahaba yung piga na yon para hindi mo pa mapansin na hindi ka nakasentro o hindi ka nakasettings doon sa S W R mo. Kaya ngayon, Lodi, check natin kung halimbawa disgrasya na gano'n ang nangyari sa settings natin dito sa S W R o sa setup niya. Ngayon ibabalik na natin siya. Power. forty pa rin, hindi nasira yung ating S W R. Calibration, syempre need natin i-calibrate yan. S W R. Ayan. Siya pa rin, Lodi. Halos dos pa rin. dos or one point nine. Review nyo na lang yung video. Parang ganun din, one point nine hanggang dos yung ating S W R. Siya nga, Lodi, sa ating S W R na ito, kung nagkamali tayo sa range, function, then power, uh, hindi siya masisira. Ang masisira lang pagkaalam ko ata ay yung pagka nagkabaliktad talaga yung connection sa likod. Pero ganun pa man, Lodi, ingat-ingat na lang sa pagko-connect sa likod. Doon nasisira, may nasusunog tayong resistor sa loob pagka nagkabaliktad ang connection sa likod ng S W R. Okay? Tsaka hindi natin pwedeng i-demo, Lodi, na yung T X napunta sa antena, yung antena napunta sa T X, itong S W R na to, hindi natin pwedeng i-demo yun, baka masira. Kasi nag-iisa lang yan, yung S W R na yan na <laughs> uh, buhay no uh, binaha tayo, Lodi. Okay? Uh, sa mga susunod siguro, Lodi, pag may extra tayo, pwede nating i-demo yun na kung paano naman yung resulta niya pagkabaliktad yung connection niya sa S W R sa likod. Okay? Shoutout pala dyan, Tito Dondon, ano? Bali, si Tito Dondon ay meron siyang shop dyan sa Cabanatuan City, dyan sa N A Pacific Mall. Bali, meron siyang coffee shop dyan. Sa mga kasama nating nagmo-mobile, kung halimbawa maabutan kayo ng lamig dyan sa kalsada, uh, pwede niyong pasyalan ang coffee shop ng ating kaibigan na si Tito Dondon. <laughs> Ayan. Bali, masasarap ang kape dyan kay Tito Don. Siyempre, coffee shop yan eh. Kahit anong klaseng kape, meron dyan. Tsaka, balita ko, buy one take one ata yan eh. Kung halimbawa, yung isang cup ay fifty pesos, Kapag inabil mo yung kanyang buy one take one o kanilang buy one take one, magiging one hundred pesos daw yun. <laughs> Joke lang yun, Tito, ha. <laughs> Tsaka shoutout nga pala dyan, Uncle Jeff Works, Mara Rivallo, shoutout. Tito Darius Rason at sa mga kabalikat Civicom, U K C United Kabalikat Civicom Mabalacat, shoutout, magandang buhay po dyan. And seventy-three, at uh, shoutout din sa kasama natin from Davao del Norte. Ayan, at uh, wala siyang pangalan dito, pero si... Okay, shoutout na lang sa mga kasama natin dyan sa Davao del Norte. Tito Aldrian Ganot, Wenji, shoutout, magandang buhay dyan. At kay Joel's Vlog, shoutout. Richie Aray, shoutout, magandang buhay. Shoutout kaibigang Krieger, the Rottweiler Puppy, magandang buhay po dyan. Uh, nag-aalaga siguro siya ng mga uh, imported na mga, yun nga, aso. Then, Laurino Libero, shoutout. Tito Odod C. Dodds. At magandang buhay po dyan. Uncle Lot na Probinsyano, shoutout. Arnel Lopez, shoutout, magandang buhay. Kuya Dudes Mix Vlog, shoutout, magandang buhay. seventy-three. Kuyang Eseng, shoutout, magandang buhay. At sa lahat ng mga kasama dyan, magandang buhay po. Tito Jojo at Tito Osli Krabil, uh, magandang buhay po sa inyo. Thank you at seventy-three po sa inyo lahat.